Hi! Bagong umaga, bagong pag-asa. At ayan, for today's video ay gagala na naman tayo. At ayan, nandyan kami sa antayan ng bus. At ayan ang kasama ko, parang ang lalim ng iniisip. At ayan ang isa kong kasamang inaantay namin. Aba, kasexy naman yarn. At ayan na nga ang aming bus, papunta na, number 701. At ayan, sakay na tayo. At ayan na po kami sa loob ng bus. Ayan, bumaba na pala kami ng bus. Ayan, ang kilikili natin, kitang-kita na. At ayan, habang naglalakad papuntang train station, ay tanaw na tanaw ko na ang 3J Mart. Ayan, bilihan ng mga Pero bago tayo pupunta ng station ay magpapalagay muna tayo ng ating Yoyo card. At ayan, lakad-lakad. Papunta na kami dyan ng train station. At ayan na nga kami paakyat sa Shulin Train Station. At ayan, ayan kami, naglalakad. Ayan. Bago tayo papasok ng train station ay kailangan natin gamitin ang ating Yoyo card, magsoswaka. At dahil pupunta kami ng Zhongli, doon kami sa kabila sasakay. At sa kabila ay papunta ng New Taipei. At ayan ang nakatambay na train sa baba. At ayan, mag-antay tayo ng train. At habang nag-aantay ay maupo-upo muna. At ayan na ang train namin, papunta ng Zhongli. Ayan, ang haba ng train. At ayan na nga kami sa loob ng train, nakatayo at wala nang upuan sa dami ng tao at Linggo. At ayan nga guys, palabas na kami ng station. Ayan, welcome to Zhongli. At ayan ang underground. May pataas, pababa sa train station yan. At ayan, palabas na nga tayo ng train station. Kaya kailangan na naman nating magswaka before and after. At ayan na nga. Zhongli, Zhongli na tayo. At ayan, bago pala tayo gumala ay kailangan nating magsimba. Pagkatapos ng simba ay may nakita akong taho sa labas. Uy, sobrang sarap yarn. At ayan, palakad-lakad tayo, mamili na kung anong bibilhin. May tig-iipay, may tag 150. Ayan, sari-saring paninda ng mga Pinoy dito sa gilid ng simbahan. At ayan ang mga kasama ko, namimili. At ayan ang bilihan ng mga ukay, mga damit.
Ayan, pili-pili lang, guys. Ayan si Divine, namimili ng kanyang OOTD. At ayan, nakita ko pala may mga ganyang paninda dito sa gilid, oh. Nakakatakam kumain. At ayan, gusto ko may nakita akong fishball, pero aba, ang pila. Ang layo na ng pila. Sa sobrang init pa naman. Ayan, ang pila, ang haba na. At ayan, ang fishball, tusok-tusok, 70 pesos pala, ay, 70 NT pala ang isang ganyang plastic package na yan. At ayan, ayan lang ang ating 70. At ayan, nasa gilid na kami nakain. Kami gutom. At ayan ang mga nabili ng mga kasama ko. Ayun, with kwek-kwek. Ayan na naman ang kilikili na naman natin. Pinapakita na. Ayan, kain, guys. Eh, syempre, pag may binili ka, kailangan mong upuan para makakain ng maayos. At ayan, pinagkamalan na akong nagtitinda dyan sa gilid. Bahala kayo dyan, basta ako'y kumakain. At dahil hindi pa kami nabusog sa kwek-kwek ay napag-isipan naming dadaan sa tinatawag nilang Jollibee dito sa Taiwan. Pero ang pangalan ng restaurant na yan ay Grabe. At ayan ang aming order. Parang sarap sa tingin pa lang ay yum yums na. Ayan, parang Jollibee lang yan.